Pasintabi lang po, mga kaibigan, dahil napakasensitibo po ang balitang ating tatalakayin ngayong araw. Isang 13 anyos na dalagita ang nilapa ng isang tigang nalulong sa katol. Walang habas niya itong ginalaw at nang matapos ay itinago niya ang katawan sa ilalim ng altar ng isang kapilya. Isang kalapastanganan ang ginawa ng tukmol na ito sa biktima maging sa isang bahay-sambahan. Narito ang kabuuan ng report. Noong Lunes, Marso 17, 2025, pasado alas 9 ng umaga, natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng isang 13 anyos na dalagita sa ilalim ng altar ng isang kapilya sa Barangay Hipusngo, Baybay City, Leyte. Ang biktima ay si Mary Jane, isang masunurin, palakaibigan at makadiyos na kabataan. Isa siya sa mga aktibong miyembro ng Immaculate Conception Parish, Baybay Commission on Youth. Kilala siya sa kanilang komunidad bilang magalang at mabait, lalo na sa matatanda. Siya lamang ang kaisa-isang anak na babae ng kanyang ama sa pangalawang asawa. Katabi lamang ng kanilang bahay ang Santo Niño Chapel, isang maliit na kapilyang dinadalanginan ng mga taga-barangay, lalo na ng matatanda. Ayon sa salaysay ng ama ni Mary Jane, noong Sabado, Marso 15, ay maaga siyang umalis para sa kanyang dialysis na nakatakda mula alas 7 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Bago siya umalis bandang alas 6, ay gising na ang kanyang anak at sinabi nitong naglalaba. Humiling pa si Mary Jane na bumili siya ng manok sa Crispy King para sa kanilang tanghalian. Iyon na ang huling pagkakataon na nakausap niya ang kanyang anak. Pag-uwi niya ng tanghali, hindi na niya nadatnan si Mary Jane sa bahay. Hindi na rin ito makontak sa cellphone. Ayon sa ama, hindi ugali ng anak na umalis nang hindi nagpapaalam. Dahil dito, nagsimula siyang mag-alala at nagtulong-tulong sila ng mga tanod at barangay officials sa paghahanap. Gayunpaman, hindi nakita ang dalagita sa mga lugar na madalas nitong puntahan. May isang tindahan sa tapat ng simbahan na nagsabing nagpa-load si Mary Jane noong araw ding iyon. Paulit-ulit na bumalik sa simbahan ang ama na tila ba may kutob na naroon ang kanyang anak. Hanggang sa mismong araw ng Lunes, natagpuan ang kanyang bangkay sa ilalim ng altar ng kapilya. Hubad ito at nagsisimula ng mabulok, kaya unang hinala ng mga pulis ay ginahasa ito bago pinatay. Kaagad na naging person of interest si Francilet Sakay, 37 anyos, na electrician at caretaker ng simbahan. Ayon sa ulat, siya ang may hawak ng susi ng simbahan noong mga araw na nawala si Mary Jane. Kinagabihan ng pagkawala, nakita pa siya ng ama ng biktima sa labas ng kapilya.
Tinanong niya ito kung nakita ba si Mary Jane at sinabi raw ni Sakay na may kausap itong lalaking hindi niya kilala. Nang puntahan ng mga pulis si Sakay sa kanyang tirahan, bigla itong nawala. Dahil dito, agad siyang naging pangunahing suspek. Sa isinagawang background check ng pulisya, lumabas na siya ay dating nakulong ng 7 taon sa Cebu dahil sa kasong may kaugnayan sa ilegal na bato. Mayroon din siyang pending warrant of arrest sa kasong attempted na panggagalaw sa Mondragon, Samar, na inisyu pa noong 2022. Noong Marso 18, sumuko si Sakay sa mga pulis sa Mondragon, Samar. Kasabay nito, isinilbi sa kanya ang nasabing warrant of arrest. Nakipag-ugnayan agad ang Mondragon Police sa Baybay City PNP. Nakuha rin sa kanya ang cellphone ni Mary Jane. Sa kanyang sinumpaang salaysay, inamin ni Sakay ang pagpaslang sa dalagita. Ayon sa kanya, may relasyon daw sila ni Mary Jane, subalit nakipaghiwalay na ito sa kanya nang malaman na gumagamit siya ng ilegal na bato. Sinabi pa niyang kusa raw pumunta si Mary Jane sa simbahan at may nangyari sa kanila bago niya ito sinakal at itago sa ilalim ng altar. Subalit taliwas ito sa pagkakakilala ng komunidad kay Mary Jane. Isa siyang mabait, mahinhin at mailap sa mga kalalakihan. Hindi siya mahilig sa mga kolorete at maayos siyang manamit. Para sa marami, halatang kasinungalingan ang kwento ni Sakay upang pagtakpan ang kanyang krimen. Isa pang tanong ng mga residente, sino ba namang babae ang papatol sa isang lalaki na bukod sa mukhang tukmol ay isa pang sugapa sa katol? Hindi rin nakaligtas sa pagkondena ng publiko ang katotohanang isinagawa ang karumal-dumal na krimen sa mismong loob ng isang kapilya. Para sa mga tao ng Baybay City, napakasakit na pati simbahan, isang banal at ligtas na lugar, ay nilapastangan.